Ang taas ng R P M ng kotse ko at ang lakas sa gas. Ano yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question ano, at ang nagiging problema niya, eh, mataas daw yung kanyang R P M at, ah, napapansin niya na napakalakas daw sa gas nung kanyang sasakyan. Ah, nalinis niya na daw yung kanyang map sensor at yung throttle. Now, ano daw ba yung mga posible niyang problema o ano daw ba yung mga pwede niyang i-check? Okay, ganito yan mga paps. So, if ever na nai-experience ninyo yung masyadong mataas na, ah, R P M at pwedeng kalilinis nyo lang ng throttle, there's a possibility na kailangan ninyong mag-throttle relearn. Pero bago kayo mag-throttle relearn, no, siguraduhin muna natin na malinis ang ating map sensor, malinis ang ating throttle, at bago ang ating filter. Okay? So, isang advice ko dyan mga paps, no, sa paglilinis ng throttle, dapat yung harap at likod. Okay? Baka naman ang nilinis mo lang is yung harap. Eh, hindi mo pwedeng may dumi pa rin yung likod. Eh, yung iba kasi ang ginagawa, hindi tinatanggal, sinusundot, no? Or kumbaga, ino-open nila. So, ang tendency nun mga paps, pag nang ginawa ninyo yun, pwede nyo nga ma-experience yung pagtaas ng R P M kasi binago ninyo yung setting ng inyong throttle. So, ganito. Paano ba yung throttle relearn? Okay, so sabihin na natin, okay na yung map sensor ninyo, okay na yung throttle ninyo, bago na yung filter ninyo. Okay, uh, sa pagta-throttle relearn, so for example, naka-steady yung sasakyan, okay, naka-park or naka-neutral yan, i-on ninyo yung sasakyan. Pero bago ninyo i-on, siguraduhin nyo muna na naka-off yung aircon, naka-off yung head unit, basta yung lahat ng mga possible na component na pwede nyong tanggalin o i-off, e tanggalin ninyo. Then i-on ninyo yung inyong sasakyan. Okay, so dito naman, hihintayin ninyo na mag-on yung inyong auxiliary fan motor. Pero kung sakaling, yung iba kasi ginagawa, dinadirect yung auxiliary fan motor, no? Kung sakali man, eh at least mga thirty minutes na naka-on yung sasakyan na wala kayong ginagawa. Okay? Kumbaga, hihintayin ninyo mag-on yung auxiliary fan motor, then pag nag-off siya, tsaka nyo papatayin. Okay? So yun yung unang step ha. I-on yung sasakyan, tanggal lahat, at, uh, i-on yung sasakyan, at pag na, namatay na yung auxiliary fan motor, ba, mag-on yun ng mga siguro mga less than a minute lang naman yun mag-on. Then pag nag-off yung auxiliary fan motor, dun yun napapatayin. Then, pangalawang step, okay. Dito naman, uh, pag na-on nyo na at na-off nyo na, okay, na-off nyo na, no, i-on nyo ulit.
Okay? Dito, pagka-on naman, ilalagay ninyo o aapakan ninyo yung gas for a minute o one to two minutes na naka-steady sa two thousand R P M. So, kailangan hindi nagbabago-bago. Okay? So, i-stay nyo lang do sa two thousand R P M for one to two minutes. Then, after ninyong ma-stay for one to two minutes, tanggalin nyo na yung paa nyo sa gas, then patayin nyo yung sasakyan. Okay? Once na napatay nyo na yung sasakyan, i-on nyo ulit. Okay? Dito naman, i-on nyo yung aircon. Pwedeng naka-half yung temperature at naka number two or naka-half din yung blower. Then dito, i-stay nyo lang kahit mga five minutes. Okay? Then after that, uh, after five minutes na naka-on yung aircon, i-off nyo ulit. Then, tsaka nyo i-try. Now, kung sakali man na nag-okay, di okay na. Now, kung hindi pa rin nag-okay, uh, pwede nyo ulitin. Okay? Pero kung sakali talagang wala na at hindi talaga umaayos, I suggest dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na repair shop para i-evaluate kung ano pa yung mga posibleng problema. Pero kung may check engine yan mga paps, no, mas better na ipa-scan ninyo, uh, para ma-diagnose kung saan ba yung posibleng nagkakaproblema. So, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.